Good morning guys. So today is Saturday again. Tulad ng vlog natin nung nakaraang Sabado is matu- matumal. So yun, ganun pa rin. Ngayong araw, Sabado. Anong oras na? Alas nuwebe. So nag-online ako neto alas siyete. Almost two hours, wala pang pasahero. <laughs> Ah, roll ka lang ng roll, ikot ka ng ikot, mauubos yung gasolina mo. Kaya gagawin mo pagka ganitong Sabado, ah, it's either kumuha ka na lang ng ah, service or yung session na malapit dun sa location mo or kung saan mo gustong pumwesto kapag kukuha ka ng session. Para at least sigurado kang meron ka ng kita kapag kumuha ka ng session. Kasi pag Sabado, uh, walang pasok yung ibang opisina, walang pasok ng school. So limitado lang talaga yung mga pasahero. Pag umaga, syempre nagpapahinga, mga tulog pa. Pero siguro maya-maya mga tanghali, yan dyan na siguro magkakaroon. Kasi pupunta sila sa mga malls. So gagala, gagala yung mga tao kapag ka wala silang pasok. Kaya mga oras ng labas nila is mga ten or eleven yan bago magtanghalian. Tapos sa hapon naman mga two, three, four yan, marami ng booking yan. Basta punta ka lang sa ano, sa sa lugar na maraming sumasakay. Malalaman mo naman yan kung bumibiyahe ka na eh. Kung saan talaga yung may mga pasahero. <clears throat> Ako kasi, meron na ako mga lugar na pinupuntahan, tinatambayan para di masayang yung yung gasolina ko kakaikot. Kumbaga, kahit wala akong, katulad na lang pag umaga, araw-araw yun, tuwing lalabas ako sa umaga, dun na lang ako pumupwesto. Kahit magantay ako ng hanggang thirty minutes, meron talagang meron talagang sumasakay doon sa tinatambayan ko. Hindi ako paikot-ikot. Kasi kakaikot mo ano eh. Halimbawa, nagantay ka na ng five minutes or ten minutes doon sa isang area. Tapos, ikot ka na naman. Eh, pag alis mo pala, meron na doong sasakay na, magbubuk na. So, napunta pa sa iba. So, kailangan mo talaga patience para Makakuha ka ng booking. Kasi once na napasukan ka naman ng booking, yung unang booking sa umaga, tuloy-tuloy na yun. Hindi ka na masyado mag-aantay ng matagal. Ewan ko sa iba, pero sa akin kasi ganun yung ano ko, experience ko eh. Sa umaga, kapag lumabas ako ng five thirty, mag-aantay lang ako ng thirty minutes. Unang booking. Ah, matagal na yon. Tapos tuloy-tuloy na yon. Tuloy-tuloy na hanggang sa matitigil ka nun mga bago magtanghali. Patay na oras na yun, mga uh, twelve. Quarter to twelve hanggang two P M, patay na oras na yan. So sabayan mo rin yan. Kapag kaganyang oras, kumain ka, magpahinga ka. Para yung susunod na marami na naman booking ng oras, two P M onwards, eh kondisyon na naman yung katawan mo tsaka isip mo. Diba? Pero kahit anong condition mo, kung <laughs> wala talaga, di ba? <laughs> Wala rin. Pero ano, marami naman diskarte para pagkakitaan yung sasakyan mo. Gusto mo, magano ka, mag-car for rent ka. With driver, syempre. Kung ayaw mong ipagkatiwala yung sasakyan mo sa ibang ipamaneho, edi ikaw yung magdadrive. Diba? Marami. Tapos, kapag ka meron kang halimbawa naisakay, naisakay sa malapit sa lugar nyo. Halimbawa, paglabas mo ng bahay nyo, meron kang nasakay doon. E di ano, kausapin mo kung lagi ba silang sumasakay ng Grab, nagbo-book. So, para di na sila mahirapan mag-book. <laughs> Message ka na lang nila, di ba? Kasi malapit ka lang doon sa area nila. So, ganun lang. Para at least, pagkalabas mo pa lang sa umaga, meron ka ng siguradong ihahatid na pasahero. Ang poproblemahin mo na lang doon yung susunod. <laughs> So, ganun din pag uwian sa hapon. Pag may napatapat na pasahero na pauwi dun sa location nyo, usapin mo din kung lagi ba siya nagbubook, araw-araw ba. So, para pag pauwi ka na, isasabay mo na lang din, di ba? Isasabay mo na lang. Para at least kahit pauwi ka na, meron ka na, meron ka pa makukuhang pangdagdag, pang gasolina. Di ba guys? Ayan. Ngayon kasi mahirap na maka, maka-reach yung tire eh. Hindi mo na ma-reach yun.
Hahabulin mo yung tire eh. Wala namang pumapasok na booking, di ba? So wala. Nga nga. Kapag hindi mo gagawa ng paraan, hindi mo didiskarte yan, wala. Tulog talaga. So yun guys, pag Sabado, uh, mas maganda pa uh, hanap kayo ng alternative way para pagkakitaan yung sasakyan nyo. Kasi pag bibiyahe ka, talagang mangilan-ngilan lang yung pasahero. Matumals. Diba? Kasi hindi naman talaga araw-araw Pasko eh. Basta Lunes hanggang Biyernes, pag maganda yung biyahe mo, sulitin mo na, diba? Lunes hanggang Biyernes, maganda yung biyahe mo, sulitin mo. Huwag kang makontento. Halimbawa, kumita ka na ng three K, pero may mga booking pa rin, sulitin mo na. Accept lang ng accept, biyahe lang ng biyahe. Pero syempre, hanggang kaya lang ng katawan at isip mo. Huwag mo pipilitin, baka mamaya, di ba, maaksidente ka naman. <laughs> Kapipilit. Sa akin lang, basta pag kaya pa, huwag kang tamarin. Pagka na-reach mo na yung quota mo, halimbawa araw-araw gusto mong kumita ng three five, eh may mga nagbubook pa, palagan mo lang, accept mo lang. Kahit umuwi ka pa ng mga alas nuwebe, alas diyes, di ba? Makakapagpahinga ka pa rin nun para bukas. Pero alanganin na pag uuwi ka pa ng alas dose na ng gabi, alauna, di ba? Konti na lang yung tulog mo nun. So kinabukasan wala rin sa kondisyon yung katawan mo. Bale wala rin. Dapat sakto lang para araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kondisyon yung katawan tsaka isip mo. Makakasabay ka dun sa mga magagandang biyahe, di ba? Alright, yun lang guys. Tsaka wag mo na nga haluan ng kalokohan. Yung iba nagdadahilan na lang eh. Nagdadahilan na lang yan para makalusot. Para makalusot. <laughs> So yun lang guys, hanggang dito na lang muna. Update tayo ulit next week. Magdi-December na, lalakas na ang biyahe niyan. So right.